Ayan, so makikita niyo sa video, isa sa mga nagsampa dyan ng kasong impeachment is si Leila de Lima. Ah, ano ba si Leila de Lima? Di ba nakalaban niya ni former President Duterte, di ba? Hmm. So, yun ang sinasabi namin na maaaring paghihiganti yan. Tapos na nasa Kongreso, especially yung Makabayan Bloc, di ba ka? Nakalaban din niya ng tatay niya. So, yan nga, ganti-gantihan na lang. So, ang nangyayari sa atin ngayon, dahil ganti-gantihan na nga, pamilya versus pamilya, uh, partido versus partido, politika versus politika, kaya nangyayari, nagkakagulo ngayon ang bansa. So ayan, welcome back po mga kapatid sa ating YouTube channel. Ito po si Inggo News Commentary. Muli pong magbibigay sa inyo ng mga makabuluhang mga talakayan patungkol sa nangyayari sa ating lipunan. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa suporta na ipinagkakaloob niyo po sa akin, sa suporta na ibinibigay niyo po sa akin. Magmula nang nagsimula po tayo hanggang sa mga oras na ito, nariyan po ang inyong suporta at ako po ay nagpapasalamat. Sobra-sobrang pagpapasalamat po ang aking ipinapaabot sa inyo. So for today's vlog nga pala mga kapatid ay first time po natin na gagawa ng isang reaction video. At uh, nakakita nga po pala ako ng news video sa YouTube. At uh, yun po ang gagawa natin ng reaction. Actually, base po sa thumbnail na nilagay po natin, makikita po ninyo na isang foreign media ang nagbalita po uh, patungkol nga po sa nangyayari sa ating uh, gobyerno. Uh, tinawag ho niya itong political turmoil. Yun nga, uh, talagang nakikita rin nila na nagkakaroon ng kaguluhan dito sa ating bansa dahil sa mundo ng politika. Hindi nagkakasundo both parties, gobyerno natin, especially sa politika natin, ay marami ring mga hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakasunduan ang nangyayari. Kaya ang naapektuhan po ay ang imahe ng ating bansa. So bale, ang balita pong ito ay uh, naipost po sa YouTube uh, via WION channel, online news uh, platform na nagbabalita. Meron po siyang nine point three eight million subscribers na. At uh, three weeks ago po ito na ipinost. At uh, ito po yung kasagsagan na talagang grabe po ang bangayan sa ating uh, gobyerno, especially sa faction ng uh, President Bongbong Marcos at saka yung sa faction ni Inday Sara, V P Sara. Mm. So dito binalita nila na napansin nga nila na mayroon tayong problema sa politika, and then may isang relihiyon dito sa Pilipinas na isang maimpluwensya, sabihin na rin natin na makapangyarihang religious organization, uh, itago na lang natin sa pangalang Iglesia ni Cristo. Uh, Actually, lantad naman na yan, na tumindig para ipabatid sa pamahalaan natin na handa silang magsagawa ng peaceful rally para suportahan ang opinion ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag nang i-impeach ang uh, Vice President dahil hindi naman daw ito na makakatulong ito sa kahit na sa mga pinakamahirap na tao dito sa ating bansa. Kumbaga, wala itong silbi para sa kanya. Uh, ayon pa nga daw kay President Bongbong Marcos ay marami dapat na pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno kaysa magpa-impeach. Ano po? So, sa video na to, gagawa natin ng reaction. Uh, sa mga bago pa lamang po na nadaanan po ng video na ito, at kung nagustuhan po ninyo yung mga ganitong klase ng content, huwag po sana ninyong kalimutan na pindutin ang like button. Malaking tulong po sa amin ito ng mga content creators. Sa mga kaibigan naman at mga kapatid na matagal na pong sumusuporta sa atin, same din po ang aming hinihiling sa inyo. Simpleng like lang po. At kung may mga saloobin kayo, pwede po ninyong, pwede niyo pong i-comment down yan sa ating comment section. At uh, pupusuan po natin yan at re-replyan po namin kayo. So, without further ado, tara, simulan na natin.
A few weeks ago, we told you about the political turmoil in the Philippines triggered by the widening rift between the Vice President, Sara Duterte, and the President, Ferdinand Marcos Junior Remember, the Vice President had said that she had hired a hitman to kill the President, his wife, and the lower house speaker in the event that she herself were killed.
So, yun nga mga kapatid, no, mga kababayan, uh, nagbanta po kasi ito si Vice President Sara Duterte. Kung napanood po niyo ito sa T V man o sa social media platform, na talagang uh, galit na galit siya Minumura niya ang presidente at pati na rin yung uh, si F L Liza, pati na rin si Speaker uh, Martin Romualdez dahil sa panggigipit nga daw kuno sa kanya. Ano po? At uh, hindi niya na siguro napigilan yung sarili niya kaya nakapagsalita siya ng mga ganong klase ng mga pananalita. At uh, bilang isang vice president, second highest government position na hindi dapat siya nagsasalita ng ganon. Although, sa isang punto, maiintindihan mo siya kasi nga para sa kanya, talaga nagigipit na siya. Samot-saring mga akusasyon ng ipinaparatang sa kanya. Andyan din yung tatlong impeachment cases na yung sinubmit sa Kamara para lang ma-impeach siya at mapababa sa pwesto. Ano? Talagang laro ng politika ito. Tama naman din ang sinabi ni President Duterte noon na madumi ang politika sa Pilipinas, which is totoo naman din talaga. Ngayon, patibayan na lang yan. Kung malakas ang loob mo, kaya mong makatiis at makisama, eh, magtatagal ka sa pwesto. Pero kung kagaya niyan, alam naman natin ng mga Duterte, eh, palaban, eh, malabo, malabong sumuko yan si Inday Sara, kaya ang nangyayari, ayan, impeach. Kasi kapag ka naibaba mo sa pwesto ang Vice President at uh, kumbaga wala na siya sa pwesto, pwede mo na siyang kasuhan ng mga criminal offenses na nagawa niya. Base na rin sa aming pag-aanalisa rin, marami ding nakabangga kasi ang tatay niya noon, di ba? At uh, sa tingin ko, siya ang tumatanggap ngayon ng ganti ng mga naging kalaban ng tatay niya sa politika. Kaya ganito. So anyway, sige, tuloy natin.
The power struggle has continued, and now an influential church in the country, known for its disciplined bloc voting that can swing the voters, has reportedly decided to oppose impeachment efforts against Duterte. Let's break it down for you. The Iglesia Ni Cristo, or I N C, which was founded one hundred ten years ago and boasts over two point eight million members, announced plans for a peaceful protest through its media networks on December fourth. According to a report by the South China Morning Post, the church has said that it plans to support the opinion of President Marcos Junior that opposes an impeachment case against Vice President Sara Duterte, quote unquote.
Just last month, impeachment complaints were filed by progressive groups in the House of Representatives against Duterte following her explosive accusations of incompetence against Marcos Junior Not just that, the complaint was also filed over her controversial admission of hiring an assassin to avenge her death should she be killed. However, it did not stop there. As a second impeachment
Ayan, so makikita niyo sa video, isa sa mga nagsampa dyan ng kasong impeachment is si Leila de Lima. Uh, ano ba si Leila de Lima? Di ba nakalaban niya ni former President Duterte, di ba? Hmm. So, yun ang sinasabi namin na maaaring paghihiganti yan. Tapos yung na nasa Kongreso, especially yung Makabayan Bloc, di ba ka? Nakalaban din niya ng tatay niya. So, yan nga, ganti-gantihan na lang. So, ang nangyayari sa atin ngayon, dahil ganti-gantihan na nga, pamilya versus pamilya, uh, partido versus partido, politika versus politika, kaya nangyayari, nagkakagulo ngayon ang bansa. So, kung titignan mo naman, tuwang-tuwa dito mga Chino. Bakit kamo? Kasi pag nagkakaroon ng kaguluhan dito sa Pilipinas, nawawala ang atensyon natin sa claim natin sa South China Sea, which is yung West Philippine Sea. Diba? So, yun nga, kapag ka tayo, nakatutok tayo sa ganitong issue, eh wala na. Finish na. Tapos ng boxing. Sa kanila ng West Philippine Sea. Diba? Kaya, tama rin itong ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Alam niyo kung bakit? Kasi kung walang tatayo, no? Walang tatayo para pigilan itong dalawang bato na nagbabanggaan, mauuwi na naman tayo sa nangyari noon sa panahon na nakatuon ng isipan natin sa mga internal matters ng bansa, and then somehow marirealize na lang natin na nawala na tayo ng features doon sa West Philippine Sea. Kaya ang resulta, ayun, nga nga, kanila na yung mga features doon. So, kaya ako, sa totoo lang kami, hindi kami mga ano ah, hindi kami mga Duterte fanatics ano. Hindi rin kami matatawag na pro-admin ano, kasi kung may mali sa admin, nagsasalita kami. Kung may maling ginagawa ang side naman ng Vice President, eh nagsasalita rin kami. So dito, mga kapatid, mga kaibigan, patas po kami dito. Pero, yun nga, ang sinasabi ho namin ay humahanga po kami sa Iglesia ni Cristo kasi tumatayo po sila bilang isang tagapamagitan sa nagbabanggaang dalawang bato. Mm-hmm. So kumbaga parang sa ano pa, kung isa kang trabahante sa warehouse, Ang Iglesia ni Cristo ang magsisilbing buffer zone para may magsabi sa dalawang uh, panig na, oy, tigil nyo na yan, tama na muna yan, Mag, mag-focus kayo sa welfare ng taong bayan. Uh, parang ganon. Which is maganda rin naman. Mm-mm. Kaya kudos sa Iglesia ni Cristo. Shout out sa inyo.
Left-wing political coalition even demanded that Duterte be removed from her post and permanently debarred from holding public office. Meanwhile, Marcos Junior had earlier called the impeachment efforts counterproductive, as he said that they would only tie down Congress and not help people. The two leaders, Duterte and Ferdinand Marcos Junior, have been caught in this power struggle for a while now. Interestingly, just over two years ago, both President Ferdinand Marcos Junior and Vice President Sara Duterte campaigned as a united front under the Marcos Duterte Uniteam Coalition in the twenty twenty-two election.
So, kung babalikan natin yung mga nakaraan, ano, napakaganda kasi for the first time in the Philippine history, nagkaroon tayo ng uh, masasabi natin na unity. Mm-mm. Nung okay pa silang dalawa, nung wala pang bagay na nangyayari, uh, napakasarap sa pakiramdam noon na ang president at saka vice president ay may pagkakaisa, no? Pagkakaisa ay isang layunin para sa bayan. Pero yun nga, sabi nga nila, walang forever. Pag nagkasama ng loob, tuloy-tuloy na, no? Eh, mahirap naman din para sa kanila siguro na magbaba ng pisi. Hmm? Kasi politika yan eh. Di ba? Hindi mo pwedeng ibaba yung ano mo eh. Hindi mo pwedeng ibaba yung pride mo eh. Di ba? Kasi politika yan. Makakasira sa imahe mo pagka nagpakumbaba ka. Hmm. Kaya hanggat maaari, magpapakitang tao ka na lang kaysa ibaba mo yung pride mo, di ba? Pero ang issue talaga dito, mga kapatid, mga kaibigan, is kung ano ba ang makakatulong sa taong bayan. Kung yung pagpapa-impeach ba kay V P Sara, eh makakatulong ba yan sa bayan natin? Hmm? May, uh, may significance ba yan sa pag-unlad natin bilang isang bansa? Di ba? So tara, tuloy natin.
The I N C's influence stems largely from its rigid discipline and its practice of block voting.
What happens there? Basically, members are instructed to vote as a unified bloc, according to the church leadership's endorsements. In fact, the practice of bloc voting, which had become a defining feature of the church, was rooted in its doctrine of unity. Insiders say this practice has made the church a sought-after ally for politicians at all levels of government. Therefore, election recommendations made by the church are taken extremely seriously and are followed by at least one million eligible voters, as per experts. With the Philippines' midterm elections coming up in May next year, the I N C's bloc vote could prove to be critical.
Yon. Kung narinig niyo yung comment ng anchor, ano, yung block voting ng Iglesia ni Cristo ay magiging uh, crucial para sa mga tumatakbo ngayon para sa midterm elections. Kasi konting, ano nyo lang dyan, konting pagkakamali nyo lang, maaaring mawala sa inyong boto. So ang estimated nila sa anchor lang yon, uh, base na rin sa siguro sa research nila na one million qualified voters ang uh, meron ang Iglesia ni Cristo members. So kung ikaw humihingi ka ng endorsement sa Iglesia ni Cristo para sa one million vote, eh supporter ka ng ano, supporter ka ng i-impeach kay V P Sara, yung one million na yon, automatic yun. Mawawala na sa'yo yun. Lelat ka. Kawawa ka. Sorry ka na lang. Bawi ka na lang next time. Ang mangyayari niyan, magpakabait ka na lang next time. Diba? So parang uh, dito, sa punto na to, ipinapakita ng Iglesia ni Cristo, piniflex niya yung, uh, yung kamao niya against doon sa mga uh, sa mga nais magpa-impeach kay V P Sara na tumututol doon sa opinion ng uh, ating presidente na si B B M, no, na pagdating ng eleksyon, nga nga ka. Mm, nga nga. Huwag ka na umasa. Diba? So, ang bottom line dito mga kapatid, mga kaibigan, ano, sa puntong yon, hindi ko alam kung ang makakarinig nito eh mga pro-admin o yung mga anti-V P, uh, ay uh, ang iisipin nila dito is parang nananakot ang Iglesia ni Cristo. Hmm. O di kaya uh, may pinapanigan ng Iglesia ni Cristo. Kasi nga, di ba, isa sa mga congressman na si Congressman Dante Marcoleta eh kaanib sa Iglesia ni Cristo. So ang iniisip ng mga kritiko, ginagamit ng kongresista na to ang ang impluwensya ng Iglesia para suportahan ang pahayag ng ating presidente na huwag nang impeach ang vice presidente. Yun yung mga mindset ng, ng mga kontra dito eh. Sa totoo lang, napakaganda ng adhikain ng Iglesia ni Cristo na mamagitan sa dalawang batong nagbabanggaan. Uh, yun ang pinaka bottom line doon, na ang Iglesia ni Cristo ang magsisilbing referee. Mm-hmm. Referee dito na magsasabi, oh, tama na, hindi na maganda nangyayari sa bansa natin, itigil nyo na yan, uh, pagtuunan nyo ng pansin ng mga nangyayari sa ating bansa at bigyan ninyo ng magandang buhay ang bawat Pilipino na bumoto sa inyo, na nagtiwala sa inyo, na nagbigay ng one hundred percent na pagtitiwala sa inyo nung sila ay magmarka ng pinta sa mga balota. Hmm. Yon. So, sa puntong ito, gusto kong sabihin na kudos, Iglesia ni Cristo. Napakaganda ng hangarin ninyo. Uh, hopefully, sana makapunta tayo para masaksihan natin peace rally na isasagawa ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng bansa at dito rin sa Metro Manila. Hmm. Tingnan natin yung mga susunod na mga mangyayari in the next few weeks, no? Bago sila mag-anunsyo ng talagang pinakapinal na location dito sa Metro Manila kung saan isasagawa ang peaceful prayer rally ng Iglesia ni Cristo. So hanggang dito na lamang po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo, sa panonood hanggang sa huli ng uh, video na ito. Sa mga bago pa lamang po sa ating uh, YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe, i-hit po ninyo ang subscribe button at i-like niyo na rin po ang video na ito. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod pong content, abang-abang po kayo at marami po tayong mga pasabog.